Propesiya ng Ophir, Pilipinas, ipinanumbalik na mga hula ng Ophir, Sheba at Tarsis, bahagi 2, ang Haring Ibon, Philippine Eagle, ay nangunguna sa 5 sa 7 panlabas na sukat, ibig sabihin, kabuuang haba, bill gape, culmen, bill height at tarsus. Nangunguna ang Harpy sa isa sa 7 sukat, lalo na ang talon na talagang walang pakialam. Sa wing measurement o wing chord, pangalawa lamang si Haring Ibon, ngunit panglima ang Harpy Eagle. Sa totoo lang sa lahat ng ito, hindi man lang dapat isaalang-alang ang haba ng talon at ito talaga ang 5 of 6 kung saan nangunguna ang Philippine Eagle, pero kahit na sa dalawang kategorya na hindi ito nangunguna, ito ang number 2 at number 3. Sa Olympics o SEA Games, iyon ay tatawaging gold medal. Ang Philippine Eagle ay ang pinakamalaking agila sa mundo, at dahil nagmula ito sa mga pulo sa silangan, ito ang propetikong pagkakatulad na ginamit ni Isaiah lalo na nang palagian niyang tinukoy ang mga pulo sa silangan sa mga dulo ng Earth, ch 8. Hindi yun Afrika, Yemen, Peru, Britain o Spain, at maging ang India, ay nagsisimula sa malayong silangan, ngunit wala sa dulo ng Earth. Ang Pilipinas ay umaangkop sa bawat deskriptor na nakikibahagi sa talatang ito. Walang sinumang propeta o apostol ang magagawa dahil hindi sila maaaring maging Philippine Eagle na isang pambansang simbolo ng lahat ng mga tao, hindi isang tao. Walang sinumang tao ang maaaring magmay-ari niyan at ang sinumang magtangka ng gayong pag-aangkin ay hindi propeta, ngunit kumikilos bilang banal na Imperyong Romano nang dumating ito na humihiling tribute dahil sabi nila superior sila, hindi dahil sila talaga. Sa katunayan, saglit silang nasakop, ngunit natapos na ang mga araw na iyon at ano na ang Espanya? Hindi gaanong mahalaga sa tanawin ng mundo. Ano ang US? Maraming naniniwala na ito rin ay tumakbo sa kanyang kurso bilang pinuno ng mundo at patungo na sa pagtanggi. Anuman, hindi sila ang agila na ito mula sa propesya o ang banal na Imperyong Romano dahil pareho silang mga agila na hindi gaanong mahalaga sa bagay na ito. Isaiah 41, 3-5 KAB kanyang hinabol sila, at nagdaan na tiwasay, kahit na sa paraan na hindi siya pumunta ng kanyang mga paa.
Sinong gumawa at gumawa nito, na tumatawag sa mga salinlahi mula sa pasimula? Ako ang Panginoon. Ang una, at kasama ng huli, ako siya. Nakita ng mga pulo, at nangatakot, ang mga wakas ng lupa ay nangatakot, nagsilapit, at nagsilapit, anong mga pulo? Ang mga nasa dulo ng earth. Siya rin sa lupain ng pasimula na muling matatakot kay Yahuwah, at bubuhayin ang kanyang mga daan. Nabasa lang natin na ang mga isla ay lalapit sa paghuhukom at ito ay nagsasabi ng pareho. Pansinin ang mga propesya na ito ay hindi ganoon kalayo sa Isaias kahit na. Iyon ay dahil sa katotohanan na sila ay konektado. Ito ay ang Ophir, Pilipinas, Isaiah 41. 9 KJV. Ikaw na aking kinuha mula sa mga wakas ng lupa, at tinawag kita mula sa mga pinuno niyaon, at sinabi sa iyo, ikaw ay aking lingkod, pinili kita. At hindi kita itinakwil, higit pang kumpirmasyon mula sa mga dulo ng earth at mga punong sacerdote muli. Hindi tinatapon ng Pilipinas, Isaiah 42, 4 KJV. Siya ay hindi manglulupaypay o manglulupaypay, hanggang sa kanyang mailagay ang kahatulan sa lupa, at ang mga pulo ay maghihintay sa kanyang kautusan. Ang Pilipinas ay naghihintay sa pagpapanibago ng kanyang batas. Mangyayari ito tulad ng makikita mo, nakumpirma ito ng maraming beses. Siya ang nagtatakda ng paghatol, nagpapanumbalik, kanyang batas at saan. Sa mga islang ito muna. Ang susunod na propesya ay isang hulang Pilipino hanggang sa kaibuturan. Ang pag-awit ay hindi lamang isang bagay na tinatangkilik ng marami, ito ay nasa kanilang propetikong DNA. Paano ito nalaman ni Isaiah? Isaiah 42, 1-0 KJV. Magsyawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, at ang kanyang pagpuri mula sa dulo ng lupa, kayong nagsisibaba sa dagat, at ang lahat na nandoon, ang mga pulo, at ang mga naninirahan doon. Si Isaiah ay nagsasalita sa Pilipinas na mahilig kumanta at karamihan ay hindi alam kung bakit. Ito ay dahil ang pagkanta ay nasa kanilang napakapropetikong DNA bilang isang pagkakatulad. Ito ay hindi sa isang grupo, kundi ang mga naninirahan doon.
Lahat ng naroroon sa mga pulo. Ang Pilipinas ay kakanta ng bagong kanta mula sa trono ng Yahuwah, at hindi ito magiging karaoke. Ito ang kanilang panawagan. Sila ang mga pulo na umaawit ng papuri sa Kanya sa mga dulo ng lupa. Walang angkop na Indonesia at Malaysia sa kategoryang iyon lalo na. Ang Indonesia ay nasa teritoryo pa nga ni Ham, hindi kay Shem, at walang kasaysayan ng paglilingkod kay Yahweh. Kung hindi, walang ibang mga isla na kwalipikado. Muli, hindi na ito bago kundi isang sinaunang talento ng mga Pilipino na noon pa man ay mahilig na silang kumanta. Sinabi ito ni Isaiah at sumasang-ayon ang kasaysayan bilang ebidensya sa 1609 na paglalarawan ni De Morga sa pagkanta ng mga Pilipino at itinatakda nila ang kanilang paggaod sa saliw ng ilan na umaawit sa kanilang wika ay umiiwas kung saan sila ay nauunawaan kung pabibilisin o iurong ang kanilang paggaod. Antonio de Morga, 279. Ang mga Pilipino ay naging mga awit sa buong panahon na kumakanta mula sa isang lokasyon, patungo sa susunod sa dagat kahit na bibilisan o pabagalin nila ang kanilang takbo batay sa ritmo ng pinuno sa kanta. Pinagtibay ito ni Isaiah, Isaias 42, 11 tandang bawas 13 kay igi itaas ng ilang at ang mga lungsod niyaon ang kanilang tinig, ang mga nayon na tinatahanan ng Kedar, magsiawit ang mga nananahan sa bato, sumigaw sila mula sa taluktok ng mga bundok. Luwalhatiin nila ang Panginoon, at ipahayag ang kanyang papuri sa mga pulo. Ang Panginoon ay lalabas na parang makapangyarihang tao, siya'y magpapasigla ng paninibuho na parang lalaking mangdidigma, siya'y hihiyaw, o umuungal, gagawin niya, mananaig laban sa kanyang mga kaaway. Hebreo, Kedar, madilim, malabo, maitim ang balat. Mula sa pandiwa kadar, maging o maging madilim. 280.